Hello guys! Welcome back to my channel, and today's video nga po, manonood kami ni Jet Jet ng sine. At ang palabas po na panonoodin namin ay Inside Out two. May mga kasama din po kami, doon na lang po kami magkikita-kita. At ngayon po nag-aabang kami ng tricycle. At ayan na nga po, may tricycle na at sasakay na po kami sa tricycle. Shoutout po kay Manong Driver. At ayun po, sasakay na rin po kami ng jeep na brown. At sumakay na rin po kami ng jeep na yellow. Nandito na po kami sa Caltex. At ayun po, nakarating na po kami sa S M Central dito po sa Olongapo City sa bayan. At saktong-sakto po pagdating namin may earthquake drill po silang ginagawa. Kaya po ayan, nilakad lang po namin ang escalator. At yan po, nakakuha na po kami ng ticket. Ayun, shoutout po sa mga kasama ko, nandito na po sila. Dami nakita. And excited na si Jet Jet manood ng sine dito sa cinema. Cinema one dito po sa S M Central. At ayan na nga po ang aming ticket. Ayan na po ang aming resibo. Oh, let's go na! So ayan po, may paganto-ganto pa kami nalalaman. At ayan po, papasok na nga po kami. Siyempre, kailangan pong punitin ito. So ayan din po mga kasama ko. O ayan, may nalalaman pa kami pa picture-picture pa po. At so, ayan po, pupunta na po kami sa Cinema one dahil ang schedule po namin ay two thirty. So dahil late kami na konti, no, ilang minuto, pagpasok po namin sa loob, ayan, nagsisimula na po. So excuse me po sa mga nanonood. Ang dilim po pala dito at ayan na po, naabutan namin. At syempre, ayan na po, tapos na po ang manood at naubos na rin po namin yung popcorn na binili po natin. So, bitin nga po kami. Inintay pa namin kung may Inside Out three pero saka na yan. So, ayan na po mga kasama natin. Sa isa na po naglabasan ang sinasabi niya, number one, number one, number one. So, ayan, syempre, napapicture pa po sila bilang pagkatapos. So, maraming salamat guys. God bless po sa inyo lahat.